Isang kilalang male actor, magiging guest Dabarkads din sa Eat Bulaga soon. Sino kaya ito? Julia Baretto, muling makakasama ng mga Dabarkads, at madadagdagan ang mga host sa Eat Bulaga. Pangalawang Sugod Mall ng Eat Bulaga, napanood na. Ngayong Miyerkules nga May 7, 2025, ay gaya ng announcement ni Mayor Jose noong May 6, ay napanood na nga ang next location ng Sugod Mall ng Eat Bulaga, na kung saan ay ang mga Dabarkads nga nakasama dito ay si Jose, Wally, Carren at Miles, na nagsugod mall nga sa Fisher Mall, Quezon Avenue. Na kung saan ay napanood din nga dito ang mala mall show na prod number ni Dabarkads Carren. Ngayong Miyerkules din, ay balik Eat Bulaga ang guest Dabarkads nating si RB sa Eat Bulaga. At syempre, ay napanood din ang kulitang R'Bonney at Ian Red sa segment na The Clones. Samantala, tila madadagdagan pa nga ang mga Dabarkads, gaya ng kanta ng Eat Bulaga na Barkada'y Dumarami. Dahil tila muli ngang makakasama ng mga Dabarkads si Julia Baretto sa Eat Bulaga, na dapat nga nating abangan. Matatandaang, noong May 3, 2025, ay nakasama ng mga Dabarkads si Julia Baretto na sumugod at magpasaya sa Sugod Campus sa Cavite State University. At naglaro din sa segment na Eat Bulaga Olympics, kasama ng mga estudyante. Pero, hindi nga lang dito makakasama ng mga Dabarkads si Julia, dahil tila makakasama pa siya ng mga Dabarkads, bilang isang guest Dabarkads din gaya ni RB. Matatandaang, gaya ng napag-usapan natin noon pang March 10, 2025, ay pagkatapos maging isang guest Dabarkads ni R'Bonney Gabriel sa Eat Bulaga, at makasama din sa Sugod Campus, ay may dalawa pang ang posibleng sumunod na maging guest Dabarkads din sa Eat Bulaga. Na kung saan ay ang isa nga dito ay si Julia Baretto, na matatandaang naging guest Dabarkads na nga sa pangatlong Sugod Campus ng Eat Bulaga noong May 3, 2025. Na kung babalikan nga noon, ay ilang beses na nag-guest sa Eat Bulaga si RB, hanggang sa naging guest Dabarkads na nga siya sa Eat Bulaga, hanggang ngayon.
Matatandaang, nakailang beses na ring naging guest ng Eat Bulaga si Julia Baretto, ilan nga dito ay ang paglalaro nito sa segment na Bawal Judgmental, noong nasa GMA pa ang Eat Bulaga, pag-promote ng movie, at pagiging import sa segment na Eat Bulaga Olympics. Kaya naman, ay hindi na nga nakakapagtaka, na gaya ni RB, ay magiging guest Dabarkads din si Julia sa Eat Bulaga. Pero, hindi nga lang sa Sugod Campus makakasama ng Eat Bulaga si Julia Baretto, dahil tila makakasama pa nga ng Eat Bulaga si Julia sa mga susunod na mga araw. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Ito nga ay dahil matapos nitong sabihin noon, sa Sugod Campus noong May 3, na, "Thank you Dabarkads, and see you soon, see you again." Na sinabi din nga ni Dabarkads Alan kay Julia na see you again. Kaya naman, ay tila magbabalik pa nga si Julia Baretto sa Eat Bulaga, at makakasama pa ito ng mga Dabarkads sa mga susunod na araw, dahil nga sa sinabi nito sa lahat ng mga Dabarkads, na see you soon at see you again. Na kung babalikan nga ang sinabi din ni Julia Baretto, noong unang maging import ito ng Red Team sa Eat Bulaga Olympics noong July 27, 2024, ay sinabi niya din ito noon sa mga Dabarkads na see you soon. At muli nga itong nagbalik sa Eat Bulaga, at nakasama sa Sugod Campus. Kaya naman, dahil muli nga itong sinabi ni Julia sa mga Dabarkads, ay paniguradong muli na namang makakasama ng mga Dabarkads si Julia Baretto sa Eat Bulaga, at kung kailan, ay yan nga ang dapat nating abangan. Pero, gaya nga ng napag-usapan natin noon, ay bukod nga kay RB, at kay Julia, ay may isa pa nga sa mga posibleng maging guest Dabarkads ng Eat Bulaga, na dapat din nating abangan. Ito nga ay ang kapatid Primetime Prince, na si Kiko Estrada. Na matatandang gaya ni RB at Julia, ay ilang beses na ring nag-guest si Kiko Estrada sa Eat Bulaga, gaya ng paglalaro sa segment na Perifi, na naging dahilan ng kilig noon, na tinawag pang ang Kimi ang love team nila ni Miles.
At nakasama din ito ng mga Dabarkads bilang isang technical committee sa segment na Gimme 5. Na matatandaang, mga naging request nga ng mga netizens, na maging Dabarkads si RB, Julia at Kiko, matapos ang mga unang guesting nila sa Eat Bulaga. Kaya naman, ay hindi na rin nga nakakapagtaka, na hindi nga magtatagal, ay gaya ni RB at Julia, ay mapagbigyan din ng Eat Bulaga ang mga request na ito, at maging guest Dabarkads din si Kiko sa Eat Bulaga. Lalo na nga't matatandaang, naitanong na rin ito sa kanya sa isang interview, na napag-usapan na rin natin noon. At dahil nga napagbigyan ng Eat Bulaga ang mga naging request ng mga netizens noon, patungkol sa pagiging guest Dabarkads ni RB at Julia Baretto, ay hindi na nga malabong mangyari, na magiging guest Dabarkads din si Kiko Estrada sa Eat Bulaga soon. Na mga tila madadagdag pa nga sa mga Dabarkads. Sabi nga sa kanta ng Eat Bulaga, na barkada'y dumarami. Kaya asahan na rin nga natin ang mga madadagdag at pagdami pa ng mga Dabarkads. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?